Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa imuha mga viewers. Tawagan na lang diay ko sa pangalang Halhal. Na ako'y gusto ipa-advise unta ninyo nganong ginasulong jud ko sa akong kabit diri sa balay nga anaa man unta ang akong asawa. Naglibog na gud ko, DJ Sam, kung unsa nga akong buhaton. Pero kabalo mo, okay ra baya ang akong asawa? Na ako'y kaana-ana man go, DJ Sam. Tapos natingala ko nga okay raman sa iyaha. Bisa nakita na mi niya nga nag-ana-ana mi sa ko ang kirida. Ako pa man gani hinuon ang nasakitan nganong dili siya masuko sa iyang nakita. Tapos dili lang usa ka kabit, DJ Sam, ang naa ko. Naa pay laing upat ug nakabalo siya, DJ Sam. Silingan ra man gud mi sa ako ang mga babae. Maong kabaw siya tanan. Tapos kining ako ang kabit, minyo pod. Tapos ang bana niya, kumpare pa gyud nako. Mao nang mangutana ko ninyo, unsa bay buhaton nako nga sa akong gibuhat, imbes akong asawa ang masakitan, ako naman hinuon? Dili man gud nako malikayan, DJ Sam. Kay sayo pa lang sa buntag, musulong naman gud ang akong kabit. Imbis naa pa ko'y trabahoon, di na lang hinuon. Kay nagsunod-sunod naman hinuon ang babae, DJ Sam. Palihog tambagi daw ko ninyo bi kung unsay angay na kong buhaton. Ako nang pambasahon tanan sa comment section. Imong follower, DJ Sam, og sender. Halhal.